May narit na ng parcel. Parcel. Kuha muna ako ng gunting. Hindi open ni Mama pag walang gunting. May gunting na tayo dito. Eto na, guys.
Ito na sa TikTok?
Hindi, sa Shopee.
Parang
Sige daw. Ay, ako video amaw. Ari oh. Sabi siya.
Kabalo ko. Wala na hala. Ah, to.
Bakit ano? Patay ka.
Kuromi mangkod na mama na to.
Purple man gud to ya.
Wala yung purple sold na tayo, sold out. Kara siya, kara na lang nabilin siya. At check kara na lang man.
Ni parehas lang man ni kaya na nak. Mahal man ni kaayo.
Tumba.
700 kaayo.
700 kay
Ni parehas man ni kaya na.
753 at saka 730.
Kay
Ang alin?
Tayo sa phone.
Magunda na ko na kuya. Kadagan na kay tagpildi.
Bag siya. Bag siya sa Nag-eskwela namin na may bag at ano.
Ano na lang ako lang tawo na may ba. Ay, nindot pa kayo. <laughs> Kumot man, oy.
Uy.
Adobo man.
Oh, ayan guys. Oh,
Uy, ang sub. Muna ni siya.
Ligid-ligid. Ala. Weird Kuromi. Sa pa na diri guys.
Uy, ano 700 ya. Ay lo.
Abri man. Pero gunting mo.
Kuan man na siya kanang
Ayaw na ti kay ayaw si kunti kay atong kunan di.
Dili man na siya, waterproof man na siya siguro.
Oo. Basta ilaw tubig ma.
Ako na gamitan sila.
May ligid. Ay, mahal na.
Akong bay nga magka-request.
Naman si Papa kay gi-request niya.
Hala, unsa ning natanggal? Nga wa pa nagamit. <laughs>
What's that? Ay, diri ko tumang natang.
Ay, okay man pod siya ya.
Waterproof man lagi.
Okay siya te.
Mura siya waterproof.
Waterproof gyud na siya.
Mo ni. Oo na. Nagkabilo kung baliwan ni Arche.
Oo kana.
<laughs> Ako di ay mo na ginakan.
Kuno ano, usa man ay mag usa man ay gulugulugan naman mo ano oy, mo ana gay ko siya. Ko jud siya kay padaw gid siya ana.
Sa kapatid ko to kay waterproof siguro to.
Na siya ba?
Nana siya bag. Ako wala pa naabot. Napato sa uman. Asa na datong bag ni Cheche? Kara mang, butang na siya diri oh. Magamit na ni Cheche ugma. Surprise na ko siya mamaya. Hindi niya alam guys na may order pala kami nito. Ligid-ligid kasi ito guys oh.
Guys, kanang guys siya.
Dili ko mag-inom never. Never. Ako man yung kita kan. Di ako, bi. Di ako na magkanan. Ano, ita, ikon jud siya man kay para kay ano.
Hmm?
Tapos kani isulod diri kapag iligid nimo siya. Isulod diha pag iligid nimo siya. Ah. Ateng di ko biya kabalo ni maligid man. Maleta, layas na ko. Siguro pag mulayas ko kari akong dalon. Guys, ligid-ligid kasi siya, guys.
Ligon siya. Okay siya. Bantog ra pud mahal kayo siya. Ligon siya, oh. Basta-basta. Di, pulido ba? Kung mahal ko ba? Sige na, lakaw na, lakaw na.
Guys, nana ko.
Dire ibutang ang teddy bear nga puti, oh. Bumit eh.
Oo, okay nga na. Guys, i-surprise na to niya kumangod ko niya. So, wala siya kabalo na. Palit din na kami. Palit na kami, guys, para sa mga 700 kay guys. Pero okay lang kayo magamit kami sa akong manghod. Nako siya, guys. So, kuan siya with agay, patay ko. Landlog kasi, guys. Ara guys. Nindot na siya, guys. Kuromi ang gusto. Tapos, yun guys, ako ang Melody, pero hindi siya ano. Okay. Yung bag, it's, ang yung bag kay ka Melody. Kay Kuromi yung ganahan. Yan name tag Kuromi, pero yan notebook lang. Kay grade 2 siya. Grade 2 siya, guys. Kari ito. Grade 2 ma. Kanan niya ugma, guys, kay klase ugma. Eskwela ako manghod doon, guys. Kay katong nagsimula ng eskwela kay karong kung 16. Karon ay reels. Ari na. Nindot siya, guys, kay ligon siya. Waterproof siya, guys. Oh, waterproof, waterproof. Nindot siya pero sa dili na siya sa kuha sa mga drawing. So guys, nindot po siya with neon gold. Baga kayong tela. Baga kayong tela, guys. Baga. Pero di ko ni mag-or. Nindot siya, guys. Nindot. Sa kumangod ni surprise na ko. Wala kasi ko kantong pang kan nga itong kan ba. Pero yabrihan jud naman ni daan, guys, baka scam, pero hindi siya scam. Ako na lang akong ginahulat, guys, nabot na sa kumangod pero ako wala pa. Pink siya. Yeah. Nasa ligid pink is ang tawag ba nito? Yung para tayo. And Kuromi design, Kuromi. Kuromi.
Tapos, dalawa, maganda. Hindi to basta-basta masira, guys. So, miss ko to. Parang gusto ko to sa akin na lang. Sa kapatid ko kasi nakaawa yung kapatid ko. Nag-order din ako, guys, na para sa akin. Parang grade 4. Grade 4 pa lang ako, guys. Order ko to para sa kapatid ko. Pero sa akin, hindi pa narating. Hindi siya ganito. Wala siyang ligid. Pero parang mas malaki yung sa akin, guys. Gusto ko. Ayan. Miss ko to. Wala ako ganito, guys. Yung hanggang nag-kinder ako, hindi pa ako nakagamit nito. Wala pa ako nakagamit nitong bag na ito. Liligid niyo na to, guys. Ah, miss ko to ha. 734 po to, guys. 734. Kasi eto sana 100, 1,000. Pero nag-sale sila. 134. 134. Eto guys, kapag iligid ni nimo, guys, kay yana ra na nimo, guys, oh. Yana ra na siya nimo. Tapos yana na. Iligid na siya. Dudot kay ni bagay ni sa mga kids. Kids ko ba, guys. Dalaga na ko, grade 4 na ko, 9 years old. Guys, parang miss ko. Parang sa ako na lang to. Pero sa kapatid ko, so surprise natin siya pag rarating. Kasi rarating siya ng alas 3. So, ano pa oras? 1:20 pa lang, guys. 1:20. Itabi lang natin to na yung hindi niya makikita. Let's go, guys. Hindi ko alam, guys, kung saan to, guys. So, mabihis yun siya, guys, diyan. Diyan siya. So itatago ko to. Lang, guys. Dito, guys. May nakita na akong taguan. So, may plan siya kasi dito. Pero hindi ko siya matatago dito. Pero, go. Guys. Sunod, guys, kay tumbler na po, guys. Kay na amin i-order ko kami, guys.
Pumasok ko dito, marami na naman.
Guys. Siya. So, pero, pag ano niya, asa kita niya. So, akuan siya. Ako gani siya. Oo, gani. Kuha din siya. Kuha din siya. Iuli rin siya guro sa
Balik ko ang bulong gawa.
Ay, dili siya sa kuha. Dili siya sa akong kuya siya itong birth certification of school. Ayan. Okay, guys. Ayan. Wala ko na eskwela, guys. Kalain ako tiyan. Kalain ako puso. Sakit dito ko puso, guys. Ano? Sabi ni guys. Sakit jud ako puso. Pero gulang. Na. Nag-open og bag tapos kasakit siya puso. Pero kulang para sa inyo ako biyan. O para sa akong mga kay parang magkasahod na ko diri kay anak ko. Nagitago na nako siya, guys. So ano na siya pagkatago, dili na siya makita pero pwede lang na siya kay dili siya mabutang. Ay, parang wala siya mabutang. Dili siya mabutang kay matumba siya. Ano siya pero oh, surprise. Kaligatag din sa iyang teacher. Tapos dagan ko siyang lapis, guys. Ang tawa kaninyong lapis. Tapos yung gidala is o ball pen pati lapis ang gigamit, guys. So, dun lang, guys. So, i-charge na na ako niya ako cellphone pila na ni bars. Lo. Wait lang, guys. Bars, 22 bars, guys. My gosh, 22 bars. So, dito lang, guys, hanggang kasi 22 bars na lang. 2 seconds. 2 seconds. 2 minutes na lang. Mukha na to, guys. So, bye-bye, guys. Bye-bye. Ayun lang.